Ako po si Annalisa Di Saclolo. Nandito po kami sa agency namin sa Saham. Wala po kami pinakinakain dito. Almost seven months na po ako nandito. Almost wala pa rin po akong trabaho. Yung agency ko, tinatawagan na po ng pamilya ko sa Pilipinas para mapauwi na po nila ako. Ang sabi po sa pinsan kong babae, hindi raw po nila sagot yung ticket ko pauwi ng Pilipinas kasi malaki raw po yung babayaran nila sa amo ko. Hindi ko naman po kasi inaasahan na ibabalik po kagad ako ng amo kong lalaki dito sa agency namin. Kinancel na po ang kontrata ko. Siya po nag-cancel ng visa ko. Kaya ang sabi ko sa agency ko, wala akong pera pambayad ng ticket. Paano ako magbabayad ng ticket kung wala akong pera? Saan ako kukuha ng pambili ko ng ticket kung ipupursige nyo kami ang bumili ng ticket? Kaya ang inaano ko, makauwi na ako. Kasi almost seven months na po pinatenga dito. Pinaulit-ulit na po nila akong binibenta pero wala po talagang magka-, magkagusto sa akin. Hirap na hirap na po kami dito, walang pagkain, kahit ano wala pong pagkain. Almost seven months, nagugutom na po kami dito. Mga kasama kong Indiana dito, sinaktan na po, sinaktan na po ako dito, pinalo na po ako. Wala pa rin pong ginagawang agency ko. Kaya tinatawagan ko, pag tinatawagan ko sila sa Pilipinas, tumatawag sila dito sa, sa Oman, sa agency dito sa Oman. Pag nalalaman ng agency ko dito sa, sa Muscat, nagagalit po sila kasi nakakonect daw ako ng wifi. Saan daw po kumukuha ng connect ng wifi. Kaya ang ginagawa nila dito, ginagawa ng mga Indiano sa akin dito, tinatanggalan po ako ng wifi. Pati yung kasama kong, kasama kong Myanmar po dito, wala rin po siyang cellphone ngayon. Wala po siyang cellphone ngayon. Parehas po kaming walang cellphone. Kinakat po yung wifi namin. Wala kaming kakain-kain dito na ilang araw na po. Gusto ko na po umuwi ng Pilipinas. Gusto ko na po makatawag sa O W A para makapag-complain. Hirap na hirap na po kami dito. Lalo na po ako kasi ilang buwan na akong walang trabaho, ilang buwan na walang pagkain. Wala, walang wala na po kami magawa dito sa agency. Inuutusan pa po kami dito na magmamasahe na walang pambayad. Sana matulungan niyo po ako. Ako po si Annalisa Di Saclolo, nakatira sa five four three Ricaforte Street, Tondo, Manila, na makauwi na po ng Pilipinas. Ang pangalan po ng, ng agency ko sa Pilipinas, True Force, sa may Malate po. Ang pangalan po dito ng agency ko sa Oman, Al Shakira Medina. Pinapahirapan po ko din dito ni Ma'am Dayan Dantes. Siya po nagpapahirap sa amin dito na huwag bigyan ng pagkain. Putulan ng wifi. Nakakonect lang po ngayon para wala po makaalam. Hindi ko pin- pinapakita po sa kanila ang cellphone ko. Pinipilit po nilang kunin tong cellphone ko pero pinapatago ko lang po. Ito na po huli kong video kasi hindi ko po madalas pwede mag-video na mag-video dito sa agency namin. Mahahalata na po ng Indiana dito. Patagal lang po nagbibideo dito ngayon na umalis sila. Makikonek ng wifi. Mamaputulan ako. Sana matulungan niyo po makauwi na po ng Pilipinas. Matawagan ang agency ko sa Pilipinas na mapauwi na ako. Humingi po ako ng tulong kay Raffy Tulfo na makauwi na po ng Pilipinas. Hirap na hirap na po ako dito. Thank you po.